Hello, good morning. Grabe, gutom kami ngayon. So ngayon, mga alauna na pasado ng tanghali, kaya yung aming mga bitok ng aking mahal ay grabe na siya, kumulo-kulo. So ayun, kinuha ko yung tablet. Pag meron kayang tablet ang restaurant sa Pilipinas, magtatagal kaya yung restaurant o yung tablet ang hindi magtatagal? Charot lang. <laughs> So ayun, dito guys, meron mga masamang nangyari at masaya na nangyari. Masama pero masaya. So ito guys, habang kasi napili-pili ako ng gusto kong kainin, grabe, first time namin kumain dito sa Yoshinoya. Hindi ko alam, ito pa ang maging mangyari sa pag-order. So ayun guys, actually nakapag-order na ako. Pero ang pagkakamali ko, kahit dahil nga tablet yung ginagamit, kasi nga sa akin sa Pilipinas, sinusulat lang yung aming order. Ayun guys, nagpili ako ng set kasi nga gutom na gutom kami. Sa mga oras na to, yung mga bituka namin ay kumukulo-kulo na siya. So ayun guys, hindi ko pala nasin yung order. Hala, grabe, paano kaya to? So ayun, hindi ko napansin. So binigay ko na kay Mahal dahil siya na daw mag-order sa kanya. Grabe, sobrang gutom na namin. As in, super, grabe. Sa mga oras nito, talaga mga alauna na to, sobrang gutom na. Kaya yun, nagpasya kami na mag-try first time sa Yoshinoya. Tapos ayun, kinuha ko yung camera at nagsalita ako.
Presyuhan dito, medyo ano lang, almost same lang sa ano.
Grabe, ang bangsi ka jutay oh, hindi na pantay. Dahil nga, sa sobrang gutom. Grabe talaga.
Parang masarap eh. Parang masarap siya.
Sa mga oras na to guys, malamig pa sa labas. Kaya yun, habang pumipili si Mahal, ako naman ay nag-video sa kanya. Grabe oh, first time namin kumain dito sa Yoshinoya. <laughs> So ayun guys, kinuha ko ulit yung tablet. Kasi may nabasa ko doon na merong only rice. So ayun, nagsilip ako. <laughs> Tingnan niyo, yung sunod na mangyayari. Grabe, tapos kinuha ko pa yung sabaw. So dahil nga unlimited rice siya, kung ma-order ka na ng meal ay yung nakaset na. So ayun, naghanap ako ng sabaw at saka yung kanon. Grabe yung mga oras na to guys, hindi ko na talaga mapansin yung gutom. So ayun guys, nasin ko yung order. So ayun, binalik ko yung tablet dahil nga hindi ko siya pwedeng kakawatin kasi nasa Japan tayo. So ayun, pinalabay istorya, dumating na yung order na aking mahal. <laughs> Tapos napansin ng staff, yung huling na order ko guys ay may hindi na siya kasama sa meal. <laughs> Talaga nagkamali ako. Sabi niya, okay lang ba yung rice at saka yung sabaw? Sabi ko na lang, hi, para mabilis yung usapan. Grabe, dito na nagsimula yung tawanan namin.
やったよな。
<laughs> So yun na nga, grabe, sabaw lang at saka yung kanin, yung nasa order ko. Alam mo guys, 200 yen lang yung order ko. Putik na yan oh. Yung pagkakamali na to, masamang pagkamali, pero ang saya namin. <laughs> Grabe, imagine mo, mali yung order ko, 200 yen lang. <laughs> Grabe, alam niyo guys, sobrang gutom ko yan. Dahil nga, alauna ng tanghali, wala pa kaming kain. Kaya yun, first time namin sa Yoshinoya. Grabe, ang sulit, masarap siya, kahit na mura lang. So ayun guys, ha, habang na-accept na namin yung aming gaguhan, <laughs> kumain na kami. Tapos, yung napansin ko, sabaw na yung aking na-order. So naghanap ko ng kutsara. Grabe, nung naghanap-hanap ko ng kutsara, tawa-tawa si jowa ko, si Chiro, kasi yung kutsara sa kabilang ano pa, kaya yung kinamot ko na lang siya. Grabe naman talaga oh. Sobrang napaka-convenient dito sa Japan. So ayun, sabi niya, oh, gusto na niya kutsara. <laughs> So ayun, kinuha ko rin siya kasi nga abot kamay ko na yung kutsara.
Ano ba ito?
So ayun, sobrang, sobrang napaka-generous ng aking girlfriend dahil nga namali yung aking ano guys, order niya guys, oh, sabaw lang at saka yung kanin.
Ano siya? Sabaw, yung mga nagngipon, karne, kanon, zero.
Tayo, binigyan niya ko ng isang cup ng sudin. <laughs> Kasi sobrang dami niya kaya na-order. Tapos ayun, sabi niya, paano daw to kakainin yung itlog. Sabi ko, huwag mo basagin yung itlog kasi pag nabasag yan, hindi na natin yan makain.
Sweet man agad.
<coughs> So ayun guys, yan, nakita ko ulit, 270 lang yung bill ko.
200, 200 yun ang pagkaon.
Dahil nga sa pagkakamali, grabe, pero alam nyo guys, sobrang sarap niya. Tingnan nyo, ang bilis ko nakakain, oh. So ayun guys, natapos na kami. Grabe talaga, sobrang napaka-amazing.
Tara.
After namin kumain, syempre tatayo tayo. At hipusin ko pa sana yung pinagkainan namin.
Pilitan ako. Okay.
Sabi ng staff, wag na, sila na lang daw.
Okay. Ina ba? Ina, kahit mo i-discount.
So ayun, nagbayad, syempre, nagbayad si Chicks kasi siya yung aking cashier manager. So after namin magbayad guys, lumabas na ako sa restaurant.
<clears throat> So ayun guys, no, kumain kami dito sa ano, sa Yoshinoya.
Tingnan nyo guys, oh. Yan, ito ay Yoshinoya.
Masarap siya.
Grabe, super sarap niya. Mura lang, masarap pa.
Bale first time namin kumain ng Yoshinoya kasi nga wala masyado sa amin to, pero masarap. Pindot. Yung sa akin kanina 200 lang yung bill ko. Sipit kasi. Ayun, masarap yung Yoshinoya pala. First time namin kumain. Sa kanya 1,000. Yung sa akin guys, para sa mga nagda-diet lang yun. Utan lang yun guys. So ayun, masarap siya. Thank you, bye bye mama. Chip chip. <laughs>